Anong oras na? Nakapagsaing na ba kayo? Abay, kung okay na, pwede niyo na akong ulamin.
Anong magagawa?
Naglakbay si Jade at Rizal papunta sa palengke, ngunit may nakita silang mga bata na nagtatapon ng basura. Tinanong ang pangalan bawat isa sa kanila.
Hi, anong pangalan niyo? Ako po si Ria, siya si Latanglan, siya po si Gainer, siya po si Tito, at kami po ay magkaibigan.
At sinabihan ni Jade at Rizal ang mga bata na,
Nakita ko kayo nagtatapon ng basura kahit saan po, ngunit hindi ito maganda sa ating paligid.
Dapat talaga nating pigilan ang pagtatapon ng mga basura sa ating paligid.
Magkaibigan.
Patawad po, hindi na po mauulit.
Naglakbay ang magkaibigan papunta sa palengke. May nakita silang basura at pinulot ito at itinapon sa tamang basurahan. Dito na po nagtatapos ang aming pag.
不要怕，真的啊，放心吧，准备好了没有？
Araw, si Boboto at si Ernesto naglalakbay.
Sa kanilang paglalakbay, may nakita silang nagyoyosi. Kaya pumunta ang tanod doon.
Uy, bawal yung ginagawa niyo ah.
Oh, dahil dyan, dahil lumabag kayo sa batas, magmumulta kayo ng 1,000.
Kung wala ka nang maintindihan, kung wala ka nang makapitan, kapit ka sa akin, kumapit ka sa akin, hindi kita.